Ulitin mo. Good job! O, ito naman. Wow! Good job! Wow! Good job! O, ito si Crab. Wow! Good job! Hello guys! So, meron akong anim na laruan dito. At lahat to tumutunog. Pero may mga specific area lang siya tumutunog. Hindi talaga siya pag kinagat na tunog. Meron siyang specific area bago siya tumunog. So ngayon, ibibigay ko kay Yuki tong isa-isa at i-ask natin siya kung paano patunugin ng isang laruan. So sit down, mahal. Sit down. Good boy. Alright, mahal. Ipakita mo nga sa kanila kung paano patunugin. Go! Ulitin mo. Good job! O, ito naman. Ito naman si Star, dali. Okay. O, ito naman si Star. Go. Go. O, bitawan mo na to. Si Star, patunugin mo nga. Go. Patunugin mo. Wow! Good job! O, ngayon, ito naman si Melon. Patunugin mo nga si Melon. Patunugin mo. Lakasan mo. Wow! Good job! O, ito si Crab. Dali. Si Crab naman. Si Crab. O, si Crab naman. Go. Patunugin mo nga. Wow! Good job! O, ngayon, si Tommy. Si Tommy. Dali. O, ito si Tommy. Si Tommy naman, kung paano mo patunugin. Go. O, si Tommy naman. Si Tommy. Patunugin mo nga si Tommy, mahal. Now, now. Ah, dun, dun, dun. Back. Sit back. Patunugin mo si Tommy. Go. Dali. Malapit na. Dali. Wow! Good job! O, ito naman si ano, ito naman si Franco. Last si Franco, dali. Oh. Oh, patunugin mo si Franco. Dali. Wow! Isa pa? Isa pa nga? Wow! Good job!